Ito yung mga dumating nating unit na tingnan natin kung saang area ibibigay. Yan, lahat naman po ay may nakadikit sa gilid. Ayan, oh. For Daet, Camarines Norte. eighteen fifty-one po para sa Catbalogan, Samar, Buendia. Ayan mga idol, ayan po yung mga i-distribute bawat terminal natin. Ayan. Itong eighteen thirty-nine. Ayan, sa Calbayog din po ito. Mas marami ang bigay sa Calbayog. Ayan. Mga idol, kitang-kita naman ang unit na para sa inyo. Ayan. eighteen thirty-six. Sa Calbayog din po ito, mga idol. Yung ating mga mananakay dyan, nandito na po yung ating mga bagong unit na Asia Star. Alright. eighteen forty-five. Yan mga idol. Calbayog, Samar. Yan o, kikisig oh. Mga brand new. Yan. eighteen thirty-four. Yan. Tacloban naman siya mga idol. Tacloban City, Cubao. Pangkubaw po siya ng ayan, mga idol. Alright. eighteen thirty-four. Yan mga idol, eighteen fifty-six. Yan, sa Liloan naman siya siya mga idol. Liloan. Alright, kisig. Yan, meron na po rin siyang kasamang mga ano, fire extinguisher. Alright. eighteen fifty-six. eighteen fifty-eight. Yan mga idol. Sa Daet po siya. Pandait. Camarines Norte. Pangcubao. Alright. eighteen fifty. Catbalogan. Ayan mga idol. eighteen forty-eight. Catbalogan, Samar. eighteen fifty-four.
Ayan mga idol. Rawis Samar eighteen forty-two at ang eighteen thirty-seven Calbayog Samar. Alright. Ayan mga idol, at halos kararating lang po ang ating mga unit kaya hindi pa po kompleto yung mga accessories niya. Tingnan natin yung mga ano niya mga idol. Loob. Ayan o, balot na balot pa siya mga idol. Oh. Balot pa ng mga plastic. Kitang kita naman na halos hindi pa siya na ano. Ayan o. Ay, may seatbelt tong harapan. Dapat talaga may seatbelt tong harapan mga idol. Ayan, wala pang ano siya, wala pang T V. Pero may ano na siya. May kabitan na lang. Ayan, C C T V nyo. Lahat po ng unit natin yan may mga C C T V.
Ang galing mo pala dyan ah.
Ayan o.
Hindi ko alam ah.
Ayan mga idol, balot na balot pa. May headrest pa oh. Hindi pa rin ano yung ano niya, may hawakan pa rin dito ng pasahero. Ayan. Linaw. Ganda, bagay na bagay yung ano. Law- ang lawak pati ng ano, gitna. Malalapad yung upuan. Ayan mga idol. Dumating na ang ating mga brand new na unit.
Sana all.
Ganda ng ano ng ng pwesto ng driver mga idol. Ayan o. Sulit. So halos lahat po eh, ganyan po yung loob ng Asia Star. Waiting na lang po ito ng mga ano, ng plaka, tsaka po yung mga kakabit na accessories para ready na po siya for biyahe.
Oh no!
Pamimigay na mo rin po ito sa mga kanya-kanyang kanya-kanyang ruta. Ayan, mga idol. Yan, ah, maraming maraming salamat po mga idol sa palang patuloy po na pagsuporta at panonood po sa ating channel. Yan mga idol. Maraming maraming salamat po kay boss at mm, tayo i pinaunlakan upang mag-vlog po sa ating mga bagong unit. So maraming maraming salamat po boss. At saka shoutout din po sa lahat ng mga subscriber natin at mga manonood po at sa non-subscriber. Maraming maraming salamat po. Yan. Sana pagpatuloy natin ang ating ating suporta at uh, maraming maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat mga idol. Salamat po.